Umpisa na magdiskarga ang aking pangarga sa truck. Ayan. Welcome to my vlog or to this video, mga idol. Ayan mga idol, at ang makikisig na mga kargador. Ayan, shout out po inyong lahat. Ayan si Reniel Boyo, nag-absent, patay ka. Nag-absent ka ah. Ayan mga idol, pangalawang biyahe natin ng ating bagong unit. Ayan mga idol, ang hirap ng isang kargador, kaya talagang todo pawis dyan at bigay talagang iyong katawan. Kailangan may enerhiya ka, may lakas. Ayan mga idol, ang mga kargador. Go go lang, sige, tira. <laughs> Lima, lima. Kayang-kaya yan. Lima. <laughs> Oh, next. <laughs> Dandan lang, baka mamaya makasama ka dyan sa pagpasan. Ayan, apat, apat daw yan, apat.
60 ang
Ayan mga idol, bago lang yan, dalawang yan na nasa taas at sa baba. Ito mga veterans na yan. Kasi ano, lima yan. Lima. Ah, nagsialisa na sila. Ayan mga idol, ito ang buhay namin dito bilang sa isang trucking. Shout out po. Ayan si Reniel, kaya yung ano yan, lima. Ano Reniel, kaya? May over pa yan. Sana all. Oh. May over pa yan si Reniel boy. Tatlo. Ayan matibay, anim. <laughs>
Anim ang pahinga.
Anim ang pahinga. Magbababa pa yan sa Biñan. <laughs> Yan, tibagin mo na yan boy sa pinakababa para di ka mahirapan. Ayan pa yung isang truck na ibababa sa Biñan at Santa Rosa, mga idol. Ayun, Niel, kaya pa? Ay, Reniel? Ha? Lagot ka, hindi ka pumasok ha? Ayan mga idol, maraming ibababa. Hindi pa matapos-tapos yan kasi dalawang bagsak yan mga idol sa Cabuyao. Mga iba niya. Ayan, may kisig natin mga kargador. Sige, pagpatuloy nyo na lang yan. Yan talaga ang buhay ng isang kargador. Ayan, lakas eh. Tatlo-tatlo yan eh. Sunod yan, apat yan. Ayan. Makikita nyo mga idol, yan ang trabaho namin dito sa trucking. Ayan, talaga na napakalakas ni Boss ni Pogi.
Ayan, bali dito lang mga idol San Pedro. Ayan si Reniel Boy. At hindi pumasok sa kanya trabaho. Ayan, laki-laki ng katawan ni Kuya. O, ayan, di ba? Kung makikita nyo mga idol. Talaga naman, sipag lang talaga mga idol. Kasi pag patamad-tamad ka, walang mangyayari sa iyong buhay. Kahit mabigat ang trabaho, pagtiyagaan mo. At kumita ka lang sa tamang marangal na paraan.
Wow.
Di ba? Ayan. Ayan, shout out po sa mga kargador, sa inyong lahat. Ayan, okay lang yan. Ganyan talaga ang buhay natin. Ayan, tuloy-tuloy lang sa pagpasan yan. Tatlo-tatlo pagpasan niya ni Reniel Boy. Talaga naman. Ayan mga idol ang aking truck. Kung makikita nyo, nandito may bundok. Tapos ka na magbaba? Ha? Tapos ka na magbaba? Ha? Paupo-upo ka na lang. Hindi mo sila nagbababa, tapos ikaw paupo-upo ka lang dyan. Oh. Sayang ang sinasahod sa'yo.
Baba pa mamaya eh.
Ha? Sayang ang sinasahod sa'yo, paupo-upo ka lang. Ha? Baka pa mamaya. Ang laki ng pangailangan mo. Ha? Eh mga idol, matatapos na. Last na lang po dito sa may Cabuyao. Ayan, tatapos na po. Last na lang, konti na lang. Kaya mo pa ba? Anyel, magbababa ka pa mamaya? Huwag na. Last 2 minutes. Ayan, matapos na. Last 2 minutes na lang po. Ayan, sinabayan pa ng ulan mga idol. Sinabayan ng ulan, kaya hindi masyado matapos agad. Para di ka na sumama, dali mo na isang pizza yan, oh. Binta mo sa langkiwa. <laughs> Grabe, grabe yung pangailangan ni Reniel eh. Kaya po ay tubo at ano, laging extra ano yung biyahe kasi kailangan ng pera niya ni Reniel. Kahit anong trabaho, pinapasok niyan. Eh, panganay sa lahat. Yan mga idol, mga patuka ng manok yan at mga baboy. Yan, kahit pagod na pagod lang, go, go, go. Yan, malapit nang matapos. Konti na lang, ilang piraso na lang. Ayan po yung bata lang kiwa. Ayan, sige, papasayin tatlo, apat yan. Sige, ubusin mo na. Ayan, nasa baba kasi nabasa po yan. Ayan, konti na lang. Last 2 minutes. <laughs> Di maabot. <laughs> Last 2 minutes. Ano? <laughs> Kaya pa. Ayan mga idol, tapos na po. Finish na ang ating truck. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga guys. Thank you, thank you po. At pasubscribe na lang po ng aking Facebook. Ayan, maraming salamat po mga idol. Sa lahat. Bye-bye.